Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, presensya ng Chinese research ship sa Palawan kinumpirma ng Philippine Navy.
Kampanya para sa Elections twenty twenty-five opisyal nang nagsimula, Oplan Baklas pinangunahan ng COMELEC.
Empleyado ng D P W H patay sa pamamaril sa Isulan, Sultan Kudarat.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ng Philippine Navy na namataan ang isa sa pinakamalaking Chinese research vessel sa silangang karagatan ng Palawan noong linggo. Saad ng Navy, challenge ng maritime authorities ng Pilipinas ang Chinese research vessel Lanhai one oh one at sumagot naman umano ang China vessel na ang pagdaan nila doon ay dahil sa masamang panahon sa kanilang orihinal na ruta. Sinabi rin umano ng Chinese Fisheries Research Ship na susunod ito sa Rights of Innocent Passage sa kanilang paglabas malapit sa Coron, Palawan. Upang tiyakin ang navigational safety at sovereignty sa rehiyon, ipinadala ng Western Command ang B R P Andres Bonifacio kasama ang B R P Melchora Aquino ng Philippine Coast Guard o P C G para eskorta ng C R V Lanhai one oh one.
Opisyal nang nagsimula ngayong Pebrero onse, dos mil twenty-five ang panahon ng kampanya para sa mga kandidato sa Senado at party list para sa nalalapit na national and local elections. Tatagal ito hanggang Mayo diyes, dos mil twenty-five, kasabay ng pagsisimula ng kampanya sa buong bansa, pinangunahan ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia ang Oplan Baklas sa Tondo, Maynila upang alisin ang mga iligal na campaign materials, kabilang sa ipinagbabawal ang poster at tarpaulins na lumalampas sa two by three feet, pati na rin ang campaign materials sa hindi itinalagang common posters areas. Paalala ng COMELEC, ipinagbabawal ang pangangampanya sa Abril disisiete hanggang disiyotso kasabay ng mahal na araw.
Dead on the spot ang isang kawani ng Department of Public Works and Highways o D P W H matapos pagbabarilin ng riding in tandem sa Barangay Kalawag dos, Isulan, Sultan Kudarat kahapon. Base sa ulat, naglalakad ang biktima sa kalsada sa Purok Capitol West nang pinaputukan ito ng malapitan ng suspect na sakay ng motorsiklo. Kinilala ng Scene of the Crime Operatives o SOCO S K ang biktima na si Jose Mangino Dasalia, singkwenta y uno anyos, isang driver at residente ng Barangay Tuwal, President Quirino, Sultan Kudarat. Nakuha na naman sa C C T V ang mga mukha ng suspect at narecover ang mga bala ng point forty-five caliber pistol sa crime scene. Patuloy ang pagtukoy ng pulisya sa motibo ng krimen at ang hot pursuit operation laban sa mga suspect.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Bitawan mo ako!
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo yung sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.